Hello guys. Meron kami dito ano, ADV na ginagawa. Nalusong kasi ito sa baha.
Paano masabi?
So ito yung nangyari sa kanya, oh. Dito dumaan sa ano ng air cleaner. Ayan, oh.
Kaya pabuksan ako ng drain plug.
Di na pala siya nakasilyo. Maayos. So ito yung kanyang langis guys, oh. Grabe pala.
Coffee mate.
Ayan, oh. So kaya tayo mga ka-riders, yung may mga motor dyan, lalo na pang araw-araw, pagbaha. So huwag nyo ilulusong kaagad sa baha. Antay-antay tayo kasi tingnan mo nangyari dito, oh. Ayan, oh. So buti ko napakamura nitong motor na to. Guys, ADV to, oh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Oh. Oh. Di ba?
May pogi pa ako.
Lalo na to guys, oh.
<laughs> Ako ang mahal.
<laughs>
Gago!
Mahal na yung motor.
Ito yung mahal.
Mahal na yung motor.
Eh guys, ito.
pogi pa ako. Di ba?
Ito ano to, para utog to. <laughs> Yung. So guys, yun, iwas-iwas lang tayo pag may mga baha. Kasi tingnan mo yung nangyari. Mga magdadalawang taon na to eh, sa ano, December.
Hindi totoo yan.
Ligtas sa sakit.
Bola lang yan.
So yun, na hindi natin akalain. Ganun talaga ang buhay eh, kasama sa buhay yan. Pang araw-araw.
Araw-araw sipag lang.
Dito pala nakalagay yung spark plug niya guys, oh. Tatanggalin mo yung cover. Hindi na dinala sa ano eh, sa kasa. Kasi dito.
Kuya, ibalik mo nga muna kuya. Spark plug ko pa. Asa spark plug mo?
Saan na?
Sa spark plug mo to?
Spark plug. Nasa blusa pala eh. So yun guys, babalik ni ano, Chip.
Para
spark plug.
<laughs> Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Babalik lang eh.
Ah, balik.
Balik ko pa, utak ko mo dyan.
So ayun, nakita nyo na guys yung langis. So kulay gatas na. Creamy latte na ang kulay niya.
Kulang na lang yelo para ice coffee.
Ano ka nasisira, ulo?
<laughs>
Yelo na lang.
Ayan oh.
<laughs> Ito yung bagong hire na mekaniko. Nagmamarunong kahit di marunong.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Ayan guys. So yun talaga, hindi natin maiwasan yung mga ganong ano
Trahedya.
nangyari. Oh.
Ang tip lang pa.
So pag hindi naman natin ilusong, so hindi tayo makakauwi ng maaga.
Oo.
Oh.
Lalo na ulan, para utot pa yung may-ari.
<laughs> Ayun nga, nakauwi tayo. So tingnan nyo naman ang nangyari. So ang magandang gawin dyan, pag nabaha tayo, nakalusong, so i-change oil nyo na kaagad. Tanggalin nyo yung spark plug, drain nyo ang langis, tanggalin nyo filter, so linisin nyo na. Huwag nyo nang antayin pa na ano, tumagal pa sa makina nyo yung langis. Ayan oh. Oh. Damn! Kulay gatas na. Honda ADV yan guys. Yun nga, sabi ng may-ari nito, ang tubig daw hanggang dito. Ay, napakataas nito guys, oh. Oh, namataas yan eh.
Paano masabi?
So, ibig sabihin, talagang hindi biro yung baha na dinaanan niya.
Ba?
Oo.
Ha? Diba? Yung nadaanan mo? Hindi. O yung paano paahon?
Boss, ano ba yung dinaanan mo? Malalim ba na baha?
Galing daw!
Hanggang daliri lang yun. Kasi inaabot yung ano mo eh. Pinaka-air cleaner mo eh.
Naging water cleaner to, no?
Oo. Guys, dito pala kami sa ano, Centennial Road.
Ha?
Kuya, kinabit mo yung ano?
Oo, okay na to.
Yung ano?
Di pa nakasalpo ka.
Bert, ano mo nga? May lagis kasi yung ano ko eh.
Mahigpit na ba to? Wait lang.
Dito, oh, mahigpit na ba?
Wait lang, higpitan muna natin.
So yun guys, chi-change oil muna namin to. Igpitan muna yung mga tinanggal para ano, ma-flashing namin. Ayos.
Few moments later.
So ayun guys, pina-flashing na namin yung ano, makina ng ADV. Ayan, pinapaandar na. Kasi para yung langis niya malinis sa loob. Pero yung mo nalusong guys sa baha. So ibig sabihin hanggang dito sa air cleaner yung tubig oh. Eh hindi na maganda yung silyo dito. Kaya pumasok yung tubig. Ayan oh.
Ayan yung kanyang langis, guys. Yan. So ayan mga idol, oh. Pagka mabaha mga ka-riders, huwag nyo nang ituloy. Kasi ganitong mangyayari sa inyo. Ayan mga idol, oh. I-drain na natin ulit. Pin-flashing muna, pinaandar. Ayan oh. Ayan oh, gatas pa rin oh. So siguro isang langis pa para bumalik siya sa dati. Yan. Honda ADV mga idol. So magto 2 years pa lang nalusong sa baha. Ayun yung nangyari. Dahil lang yan dun mga idol sa gasket nung takip ng air cleaner niya, air filter. Doon dumaan yung tubig. So hinigop agad ng ano, throttle. Siyempre pahigop yun. Paghigop, di pasok doon sa loob. Pero napakatibay mga idol ng ADV. Biruin mo, nakatakbo pa. Inabot pa ng kinabukasan. So nangyari ito kahapon lang, kagabi. So yan. Kaya ingat-ingat tayo mga idol. Pagka tayo mga nagmumotor, pag bumaha, so wag na tayong lulusong sa baha ng kalahati sa motor natin. So ayan mga idol, oh. So dito na namin to ginawa sa Shell. Kulay ano, tsokolate pa rin, oh.
Gago!
Ayan oh, yung kape.
Mainis.
Gatas pa rin. So yung may-ari mga idol, eh, talagang buwisit na buwisit na eh. Kasi hindi naman niya akalain na ganito mangyayari. Ayan oh. Grabe oh. Guys oh. Isang flashing pa do. Wa ka palangis. Ayan oh. Grabe. So, ibig sabihin talagang ano, sobrang taas ng tubig. So yun lang guys, sinishare lang namin sa inyo kasi maraming mga nagmumotor sa atin na talagang lumulusong sa mga baha. So yun, ingat-ingat lang tayo kasi ito ngang nangyari talagang sobra eh, nalusong sa baha. So yun, ibabalik na muna natin yung langis, change oil ng maayos para bumalik sa dati. Okay.